Kuya Judy, tara guys, tara.
Ala.
Guys, tara guys. Guys, tara.
<laughs> Ah, bugoy lagi oy.
Kapi ka sword. Ha?
So ayan guys, anindot na nga rin sa likuran nako no. O di ba? Although na pa siya lapok gamay nga nasa kuan.
Tara na Kuya Judy.
Di ba damin nilig atong naagi?
Guys, nalagbutan ko guys.
Pero kuan naman sad ang mga tubig wala naman. Uh,
Hello, nag-welcome ko.
pag-vlog di mo diha eh. <laughs>
Kita sa kamatay.
Bugoy makadong. <laughs> Ah, dili day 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 day.
Dong day ko. Ha?
Hala daghan lagi lukay diha dong.
Naingon lagi ka dong?
Aw G B di ay. Daghan lagi lukay da G B.
Oo.
Hala. <laughs>
Wow! Kuya Judy na libi.
Makatawa mo. Makatawa ko na G B guys ay. <laughs>
Guys, <laughs> tigatawa si Kuya Judy guys ah.
Ala. Ala ka.
<laughs>
<laughs> Ah. Ah. <laughs> Ala ka. Mimi, why why Chichi? Asa naman ka mo? <laughs>
Bayot ka? <laughs> Ha? Di.
Ah.
Nag naglip ka?
O kara na ay kay normal man na di mama gitawag ka sa imong mama.
Ha?
Tawag na ka sa imong mama. <laughs> Apaso na ka sa imong mama.
Mm. Guys! Wa na si Mama guys, wa na.
<laughs> Dito ba kan ipaghapon?
Oh.
Nangaligo magdagat?
Oh.
Oh. Sana all.
Mimi chay chay. Oh. Mo ko bayot.
Uy, tarong na imong cellphone kay tigmahug na sa lapok hala.
Tara mo ni oh.
Bukbukon jud ka sa imong mama.
Hmm, lami sa bakong.
Ngadto daw kung makasaka ba ka diha.
Mimi chay chay.
Wow, kanindot nga ri. Mimi?
Tara.
Mimi? Dali nga ri. Mimi? <laughs> Ala, sige aron madamag ka. Mimi? Katawa man siya ay. Mimi?
Guys, gatawa niyo ko Kuya Judy guys.
Gasagaglubing nga ri gagbutong diri oh. Lami ko ag lima. <laughs> Charot. Ah.
Guys, sa buwag guys.
So diyan namin sa kuan sa pikas area ni G B.
Ayo.
Ang ubang mga bata guys wala nakamatikod nga nanlakaw mi. So okay ra pod kay para
Tara na Kuya Judy, batuon ta ron.
bawal.
Tara na na
Asa man? Oh, wait lang.
Ha?